Naghain na rin sa Senado ng resolusyon para hikayatin ang gobyerno na makipagtulungan sa imbestigasyon ng International Criminal Court sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Pero ngayon pa lang, inalmahan na ito ng ilang senador. May report si Mav Gonzales.
Bukod sa Kamara, may resolusyon na rin sa Senado para himukin ang gobyerno na makipagtulungan sa imbestigasyon ng International Criminal Court o I C C sa war on drugs ng Administrasyong Duterte.
Si Presidente mismo ang nangakong itataguyod ang karapatang pantao at ang high level of accountability sa mga paglabag sa karapatang pantao sa bansa. And cooperating with the investigation is the best way for Malacañang to show its commitment.
Umalma rito si Senator Bato de la Rosa na P N P chief noong ipatupad ang war on drugs.
Huwag tayo magplastikan dito. Oh, tanungin ko, naniwala ka ba na hindi gumagana ang hustisya sa Pilipinas? Then, bakit ka nag-file ng resolution na papasukin sila, na papakialaman tayo dito? No! No!
Kaugnay naman sa pahayag ng Pangulo na pinag-aaralan ang pagbabalik ng Pilipinas bilang miyembro ng I C C,
Uh, he's just being uh, too, too gentleman about it. Since merong uh, may naglumabas yung issue na yan, then makasabi niya, sige, mga pwede pag-aralan.
si Senator Imee Marcos nagtataka kung bakit itinutulak ng Kongreso ang isyu sa I C C.
So they're really looking for trouble. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on. Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo.
Wala pong naghahanap ng trouble. Ang pinakamalaking trouble sa lahat ay yung trouble na ibinagsak sa ulo at buhay ng mga balo at ulila ng extrajudicial killings ng war on drugs.
Bukas gugulong na ang pagdinig ng Kamara sa mga resolusyon para sa pakikipagtulungan sa I C C. Ayon naman kay Solicitor General Menardo Guevarra, non-binding ang mga resolusyon kahit ma-adopt pa ang mga ito ng Kongreso. Pero ibang usapan na raw ang pagbalik natin sa I C C na dedesisyon na ng parehong ehekutibo at lehislatura. Tingin ni De La Rosa, ginagamit lang ito sa politika.
Are they weaponizing I C C to silence uh, the Dutertes? I'm just re-echoing what I have heard.
Sabi naman ni Vice President Sara Duterte,
Iwan na lang namin yan sa mga tao, no, na i-analyze.
inabangan namin si dating Pangulong Duterte sa conferment sa kanya ng Juris Doctor degree sa San Beda University para mahingan ng pahayag, pero agad din siyang umalis. Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.